Maliit lang ang sahod ko, kaya insurance, hindi ko muna iisipin. Alam mo ba, dito sa Israel, dito sa bansa kung saan ako'y nagtatrabaho, from the day one na nag-work sila, naglaan na sila para sa insurance. Walang mayaman, walang mahirap, naka-insured sila. That is their number one priority. Kaya naman, may peace of mind sila. Kabaliktaran ng mindset nating mga Pilipino. Isipin natin to. Paano kung wala ka ding savings? Bigla tayong nagkasakit. Sino sa tingin mo ang magdurusa? Hindi lang ikaw, pati ang iyong pamilya. Tapos sasabihin natin, mahirap ang buhay sa Pilipinas. Mahirap naman talaga. At lalong nagiging mahirap dahil sa kakulangan natin sa disiplina. We need to prioritize kung ano nga ba yung mas mahalaga. Insurance is not a luxury. It's your financial seatbelt para sa mga di inaasahan. Mahal ang insurance. Pero, alin nga ba ang mas mahal? Insurance o yung bills sa hospital? Kung nasa edad ka na twenty-five years old, pwede kang maka-avail ng two thousand six hundred forty-seven pesos per month na H M O. eighty-eight pesos per day, pitong taon mo lang babayaran. Pagdating mo ng sixty years old, may two point one million na ang pera mo. And take note, kung sakaling magkasakit ka, pwede mong magamit. Kung sakaling mawala ka kaagad, may maiiwan ka sa pamilya. Kung mahaba ang buhay mo, may pera para sa retirement mo. So ngayon, mahal ba? Kung gusto mong maproteksyonan ang sarili mo kasama ang family mo, i-message mo ako. I will give you the full details and guide you every step of the way.